Hi guys! Welcome back sa ating channel dito sa Sir Teng Vlogs. So it's Sunday po, July seven, twenty twenty-four. Tayo po ay magsisimba ngayon guys. Paakyat na tayo sa chapel guys. Ito po yung kapilya namin guys dito sa Sitio Lanay. Yan, nasa ka, ano tayo guys eh. Ang tawag dito? Kagubatan. Kagubatan. Ayan, akit tayo ng mga hagdanan dyan guys. So, so guys, ito yung itinanim natin na puno ng fire tree. Medyo malaki na siya guys. Oh. Almost two years lang siya nandyan. Yan ang ating hagdanan guys. Sarap lang dito, mahangin. Puno-puno ng mga halaman guys.
Na masama. O kung naiisip mo man na masama ang ipinapayo sa iyo, yun na ang time para ikaw ay mag-isip nung dapat mong gawin kung alin ang mabuti. No? Doon po sa pagbabible service ko, mga kapatid, sa kulungan, halos yung lahat ng nakapila habang ako'y nag-uhumilya, eh, para po bang iiyak? At para nagtatanong ang kanilang mga mata na saan ba ako nagkulang? Yun ang nakikita kong expression sa kanilang mga mata. Dahil hindi naman po lingid sa inyong lahat na hindi naman po lahat na nakakulong ay mga nagkasala. Meron din pong iba.